fifty-seven minutes before two in the morning. Hindi na alam ni Winry kung ilang beses na niyang tinitigan ang wall clock na nakasabit sa pinto ng kanyang silid. Madaling araw na, pero heto pa rin siya at dilat na dilat. Lahat na yata ng posisyon sa pagtulog ay nagawa na niya. Sa kakabiling-biling niya sa kama, parang may katatapos lang na session ng orgy roon sa sobrang gulo niyon. Ang dami na nga rin niyang na-imagine mula sa pagbibilang ng mga tupa sa isip, hanggang sa kung paano niya iti-trigger ang susunod na Ice Age. Pero wala pa rin. Hindi pa rin siya makatulog. Parang nakadroga ang isip niya at ayaw dalawin ng pagod. Isa lang naman talaga ang alam niyang dahilan ng lahat ng yon. Ang pagkamatay ng tiyahin niya. Subalit hindi dahil sa kamatayan mismo nito nagbubuyong ang isip niya, kundi sa katotohanang single ito nang mamatay. Matandang dalaga. Ayon kasi sa isang kamag-anak nila na nag-asikaso sa burol nito, natagpuan na lang itong wala ng buhay habang nakaupo sa paboritong rocking chair at nakaharap sa telebisyon. Magdamag na itong patay bago pa natuklasan ang nangyari rito. Palibhasa ay matandang dalaga nga at nag-iisa lang sa bahay. Malinis ang kamatayan nito. Walang foul play ayon sa autopsy ng mga pulis. Pinaimbestigahan pa kasi ito ng kanilang mga kamag-anak para lahat sila ay matahimik. Her aunt died alone. Natatandaan pa niya ang pag-aalaska sa kanya ng mga pinsan niyang sina Budo, Arnold at Miguel nang mapagtripan nilang mag-inuman sa hardin ng likod ng bahay ni Budong, kung saan ibinurol ang mga labi ng tiyahin nila. Ikaw, Winry, ilang taon ka na? Gusto mong masaktan, Arnold? Nag-aalala lang naman kami sa'yo, Win. Alam mo na, baka magaya ka kay Tita Luisa. Namatay nang hindi man lang napapakinabangan ang kanyang matres.
Pinatukan niya si Miguel. Huwag ka ngang magsalita ng ganyan at baka bumangon sa kabaong niya si tita at sakalin tayo. Tumakas na nga lang tayo rito eh. Tama naman si Miguel eh. Tumatanda ka na, Winry. Pero ni minsan ay wala kaming nabalitaan na nagka-boyfriend ka. Eh pakialam mo ba? Paangil na sabi niya kay Budo. Sa wala akong magustuhan eh. Alangan namang pilitin ko ang sarili kong magka-boyfriend just for the sake of it. Ayoko ng ganon. Gusto ko kapag sinagot ko ang isang lalaki kasi gusto ko siya. At hindi lang dahil naasar lang ako sa inyo kaya pinatulan ko siya. Ang dami mo pa kasing arte. Kung sixteen ka lang, Win, may karapatan ka pang mag-inarte. Pero kung ganyang magtitrenta ka na, aba, mag-isip-isip ka na, insan. Sayang, gwapo ka pa naman. Oo nga, at iyang si Tita Luisa ang sign na dapat ay kumilos ka na, Winry. Dahil kung hindi, mamamatay ka ring mag-isa at hindi nakakatikim ng biyaya ng Diyos sa kababaihan. Ano na lang ang sasabihin mo kay Lord kapag nagkausap kayo? Nasayang lang ang buhay mo dahil wala ka man lang na i-contribute na buhay sa mundo? Pero ang pinakamasaklap doon, Win, ang mamatay kang hindi man lang nadidiligan. Tuyot. Kayo kaya ang patayin ko na ngayon pa lang. Hindi maipinta ang mukha niya ng gabing yon. Sobra ang pagkaasar niya sa walang patumanghang pang-aalaska ng mga ito sa non-existent na love life niya. Kulang na nga lang ay itulak niya ang mga ito sa hukay kasama ng tiyahin nila nang ilibing ito. But their words struck home. Wala siyang love life at mag-isa na lang siya sa buhay dahil yumao na ang kanyang mga magulang dahil sa isang aksidente tatlong taon pagkatapos ng pagka-graduate niya sa college. Wala rin siyang social life dahil mula nang maulila siya, ibinuhos na niya sa pagtatrabaho ang kanyang buong atensyon upang makalimutan niya ang masakit na pangyayaring iyon sa buhay niya. Ngayon lang naungkat ang tungkol sa bahaging iyon ng buhay niya. Kaya ngayon lang din niya napagtuunan yon ng pansin.
Baliwala nga lang ba sa akin ang mamatay ng virgin? Tanong niya sa sarili habang pinapanood ang mga naglalambingang butiki sa kisame. Mabuti pa ang mga butiking ito, may love life na, may sex life pa. Gusto niyang pitikin ng goma ang mga immoral na hayop. Ngunit habang patuloy na pinagmamasdan niya ang mga ito, ay unti-unti na ring luminaw sa isip niya ang isang katotohanan. Ayokong mamatay ng virgin. Kaya nagpasya na siyang bumangon sa kama. Still in her pajamas, she took her denim jacket and went out to the twenty-four hour coffee shop near her apartment building. Hanggang alauna lang kasi ang bukas ng kanyang restaurant na katapat lang ng mga establishments na yon. Good morning, ma'am. Nakangiting bati sa kanya ng nasa counter. Ano po ang order nila? Isang medium cafe americana. Nakakunot pa rin ang noo niya habang nagbabayad. Matagal na niyang napapansin na tila hindi normal na ganoon ang itsura ng cashier at barista ng cafe na yon. They were all too good looking, including the one who was tinkering with the music box and holding a mop. Kaya nga ang mga tauhan niya sa kanyang restaurant ay hindi mapakali sa tuwing makikita ang mga lalaking ito na pinaghatian na kung para kanino ang mga ito. Sa hirap nga naman ng buhay ngayon, hindi na dapat namimili pa ng trabaho ang mga tao. Katulad ng mga taong ito. Good for them. Lima lamang ang mga customer ng mga oras na yon. Ang apat, pareho pang magka-partner na halatang nagpapalipas lang din ng oras doon. Kaya nakapwesto siya sa gusto niyang upuan. Siya ang panlima at nag-iisa. Nakakainis talaga. Reklamo niya sa isip. Hanggang dito ba naman, e inaasar ako ng tadhana? Tadhana, hoy, pwede bang tigilan mo ko? Por pabor lang po. Pero bakit nga ba kaya hindi niya magawang magka-interes sa mga lalaki? Gwapo man o macho. Ganun na ba talaga ka-boring ang buhay niya? Siguro nga. Dahil sa halip na pag-aksayahan pa ng panahon ang mga gwapong lalaki roon, ay ang mga magazines, newspapers, at makakapal na paper box sa estanteng malapit sa kanya ang pinagkaabalahan niya.
Kumuha siya ng makapal na English pocketbook at doon na lang niya ibinuhos ang kanyang atensyon nang dumating ang kanyang in-order. Dahil hindi naman niya mapilit ang sariling pagpantasyahan ang mga lalaking yon. Yun kasi sa mga naririnig niya. Makakatulong ang pagbabasa ng mga boring na libro para ma-induce ang antok. Pero sa halip na antukin, ay lalo lang siyang nabwisit. Ang tanga-tanga naman ng babaeng to. Sambit niya na ang tinutukoy ay ang bidang babae sa nobelang binabasa. Sinabi na ngang ayaw sa kanya ng lalaki, habol pa rin ang habol. Nagpapakamartir para sa isang gago. Kung ako ang writer nito, ipinabaril ko na ang babaeng to. Gusto niyo ng baril, ma'am? Nakangiting tanong ng nagdala sa kanya ng order niya. Wala kami nun dito. Karatehin niyo na lang, ma'am. Mas effective yun. Marunong ka sa martial arts? Hindi ho. Nagsasuggest lang ako. Is there anything else you want, ma'am? Bukod sa baril, syempre. Hinarap niya ito. She saw on his nameplate pinned on his shirt his name, Christoph. Nice name. Bati niya rito. May girlfriend ka na? Meron. Isang babae ang sumulpot sa tabi nito at umangkla sa braso nito. Ako yon. Hi, baby. Kamusta? Pakis nga. Sa malamig na tray lang nadala ng waiter, naglanding ang nguso ng babae. Pagkatapos ay tinalikuran na sila nito. Christoph, my loves, wait up! Habol ng babae rito. Rachel Lou, kung hindi mo lang kapangalan ang nanay ko, iginiling na kita at ginawang longganisa. You're so genius talaga, Christoph. My loves. You're not my girlfriend, so don't. Ha? In denial ka pa rin ba hanggang ngayon? Ikaw talaga. Kaya mahal na mahal kita eh. Napailing na lang siya. Bakit ba niya naisipang tanungin pa ang lalaking yon? What had gotten into her? Pero nakakatuwa rin ang babaeng yon. Malakas ang fighting spirit. Ilang beses nang tinanggihan, hayon at nakaangkla pa rin sa braso ng lalaki. At patuloy na kinukulit ito sa counter. Kinokondena niya ang babaeng martir sa binabasa niyang libro. Pero parang natutuwa naman siya kay Rachel Lou.
Ang gulo talaga ng babaeng in love kahit kailan. Siya kaya, kailan makikisali sa bandwagon ng mga babaeng nasisiraan ng ulo dahil sa pag-ibig? It looked kinda interesting. Would her own love story be as boring as the one she was reading? Or would it also be as chaotic as Rachel Lou and Christoph's? Kung mailan lang ang makabagbag damdaming kantang Fap the Magic Dragon. Bumalik ang asar niya sa mundo. Lalo na nang makisawsaw sa kanta ang sintonadong crew habang nagmamap ito. Tila siya man ay gusto na ring maging dragon ng mga sandaling yon para mabugahan na ng apoy ang sintonadong crew. Suko na sana siya sa buhay nang magpasya siyang bumalik na sa kanyang apartment. Tutal naman ay medyo inaantok na siya. Wala rin naman siyang mapapala kung patuloy na iisipin niya ang miserableng estado ng kanyang love life. Sa ayaw talaga ng katauhan niyang ma-in love, wala na siyang magagawa. Maya-maya ay biglang napadako ang tingin niya sa pinto ng cafe na yon. Tamang-tama ang pagpasok ng isang matangkad na lalaki. May kausap ito sa cellphone at napatingin din sa kanya bago dumiretso sa counter. Daig pa niya ang uminom ng isang drum na kape dahil damang-dama niya ang pagkabuhay ng interes niya sa bagong dating. Jacob, could you please stop singing? Pakiusap nito sa crew na nagmamap. Nasisira ang pag-uusap namin ng kliyente ko eh. Bakit ba pinag-iinitan niyo ang boses ko? Iritadong baling dito ni Jacob. Kung ayaw niyong marinig ang boses ko, huwag kayo rito. Pwede ka namang kumanta, huwag nga lang ngayon. Nakamasid lang siya sa lalaki. Bawat galaw nito, hindi nakakaligtas sa mga mata niya. Bawat salita, bawat kibot ng mga labi, napapansin niya. Kaya naman, nang maka-order ito at mabaling sa kanya ang mga paningin nito, marahil sa paghahanap ng mauupuan, mabilis na ibinaling niya sa ibang direksyon ang kanyang mata. Baka kasi mahalata nitong sinusundan niya ito ng tingin. Baka kung ano pa ang isipin nito sa kanya. Kaya naman laking tuwa niya nang makita sa sulok ng kanyang mga mata nang pumesto ito sa mesang katabi ng sa kanya. Now she could see him up close. Napangiti siya, tsaka nangalumbaba habang patuloy na pinagmamasdan ang lalaki.
Malakas na ang loob niyang pagmasdan ito ng husto dahil abala ito sa pakikipag-usap sa kung sino-sinong kliyente nito sa cellphone nito. Base na rin sa mga naririnig niya rito. Walang girlfriend. Oh lala. Sinulyapan din niya ang palasingsingan nito. Walang wedding ring. Wala ring asawa. Nasagi niya ang librong hindi na niya pinapansin at bumagsak iyon sa sahig. Nakita niyang napalingon ito sa kanya. Tila kiniliti ng husto ang puso niya nang damputin nito ang libro. Thanks. You're welcome. Nanlambot ang buong katawan niya nang ngitian siya nito. Kaya naman muling bumagsak sa sahig ang inabot niyang libro. But he just picked it up again as his phone rang. Thank you uli. You're welcome uli. He had his attention back to his phone. Madaldal siya. Pero parang naglaho ang lahat ng katabilan niya ng mga sandaling yon. Kung sa bagay, hindi rin naman siya magrereklamo kung sakaling hindi na makapagsalita pa. For as long as she could watch his face all day long. But then, he turned to face her again. Napabaling tuloy siya sa pocketbook nang wala sa oras. Parang mga sipa ng kabayo ang kaba sa kanyang dibdib. How's the book? Ha? I said, how's the book you're reading? Iminuwestra pa nito ang libro niya sa pamamagitan ng hawak nitong tasa ng mainit na kape. Mukhang tapos na ang mga komperensya nito sa cellphone. Kaya ngayon ay nagre-relax na ito. Is it any good? Um, tungkol saan na nga ba ang kwento sa librong yon? Hindi na niya matandaan. Paano nangyaring basta na lang niya nakalimutan ng ganoon ang isang bagay na ilang minuto pa lang naman niyang nagagawa o nababasa? Hindi ito maaari. Binalikan niya ang mga pahina ng libro upang kahit paano ay may maalala siyang mga eksena o moral lesson man lang sa kanyang binasa. Pero wala ring silbi yun. She just couldn't get her blasted mind in his focus. Mukhang naiistorbo na kita. Narinig niyang wika nito. Pasensya na. Sige, maiwan na kita. Enjoy reading na lang. Ha? Likod na lang nito ang nakita niya nang mag-angat siya ng tingin. May kausap na naman ito sa cellphone nito habang naglalakad patungo sa pinto ng cafe na yon.
Teka muna. Mahinang tawag niya rito. Nagmamakaawa. Sandali lang. Hindi ko pa alam ang pangalan mo. Hindi mo pa alam ang pangalan ko. Tuluyan nang nakalabas ito ng establishment na yon. Patuloy siya sa kanyang kalunos-lunos ng pagmomonolog. Pwede ba tayong lumabas minsan? Kung okay lang sa parents mo. Friends lang. Malling. She had never felt this pathetic in her entire life. Pero kung sa bagay, ngayon lang din naman niya naramdaman ang ganoong klase ng damdamin. Mula sa pagkuha nito ng interes niya hanggang sa pagwawala ng puso niya. Isama pa ang kakaibang reaksyon niya rito, na halos hindi na siya makapag-isip ng matino. Tuloy ay hindi na siya nakasagot sa tanong nito kanina. Sayang na pagkakataon. Ngayon na nga lang uli nabuhay ang interes niya sa opposite sex. Bolilyaso pa. Naghintay pa siya ng mga isang oras sa pagbabakasakaling bumalik ang lalaki. Pero hindi na ito nagpakita pa. Depressed, she just went home. Ipapalaminate na lang niya ang boring na libro.